Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpa-reading sa akin at nagpa-book. Kung hindi po kayo napapansin, baka po fake account or dummy account yung gamit ninyo. So, sabihin nyo na kaagad kung anong location ninyo para kung nasa Pilipinas kayo, nasa ibang bansa, madali po natin malaman. At kung nasa Pilipinas, edi kung mga malalapit dito, mas maganda po kasi yung energy natin mas ano. So, message lang po kayo. Sa mga fake profile, please, hindi po pwede. Kailangan po original your profile. Bawal pong tumawag sa aking number, bawal mag-text. Okay? Messenger only po mga madam ko. Okay? Mga sir, bossing, please sumunod po kayo. Bawal tumawag sa aking number. Dahil baka meron kayong maistorbo natin yung ginagawa ko. Okay? Ang tatanggap po ng message ninyo ay admin po. Ang sasagot po sa inyo mga mahal ko. Okay? So, wait lang. Okay. Meron ako nakikita dito, Ten of Cups and the Empress. So, malinaw na malinaw. Congrats sa mga mahal niyong mga anak ninyo. Okay, meron kayong anak na lalago. Makakatulong sa inyo, possible. Meron din akong nakikita na, for the short na explanations, merong anak kayong magtatagumpay. Okay, and congrats po sa inyo as a parents, talagang nakaka-proud yung mga ganyan. Okay, well, good news sa mga buntis dyan. Yung baby mo ay blessings. Okay, blessings po siya sa mga nanonood lang sa atin. So, or kung meron po kayong blessings paparating, meron po, malaki-laki to. Kung hindi po kayo buntis, hindi naman po lahat na como lumabas si buntis ay buntis na. So, depende pa rin po yan. Unexpected blessings is coming on your way. Okay? So, yun nga lang, medyo tagilid kayo sa love. Meron ditong maraming nanonood dito na parang financially, you are okay, pero pagdating sa love, medyo walang time yung person mo, medyo busy. Oh. Pero yun ang akala ninyo. Actually, naghahanap siya ng oras para sa inyo. Okay? Meron siyang ginagawa. Naiisip ka niya. Okay? Sure po yan tayo. Meron lang dito na parang nakikialam. Two of Swords. May nakikialam lang. Halimbawa, meron siyang kaibigan. Ay, meron kaming date ni ano. Ano ba yan? Huwag kayong mga ano, bad influence sa kanya. Parang meron. So, Meron din sa inyo na energy nyo to eh, lumabas lang yung person mo. Meron din dito sa inyo na parang hihingi ng tulong sa inyo, nagsisinungaling. Ayan o. Oh. Halimbawa, ate, may sakit yung anak ko. Kailangan ng ganito, ganito. Yan. Yan ang lumalabas po. Okay? So, dito naman tayo sa Five of Swords, Seven of Cups, Three of Pentacles, Seven of Pentacles. Meron din po tayo ditong, wow, ang ganda. Okay. Medyo ang iba sa inyo, hirap na kayong mag-isa. Hirap na kayong mag-chase sa person ninyo. Yes, meron ako nakikita dito parang nahihirapan ka. Nagiging cycle yung ugali ng person ninyo. Mahilig makipag-communicate, makipag-chat, or nahuli nyo po ito, nakikipag-chat, nakikipaglandian, okay? So, hindi ka, kumbaga, hindi mo kasi pwedeng irason na parang, hindi ko kasi alam, hindi ko nakikita. Aware ka daw, sabi ng universe or yung cards mo, yung energy ng cards dito, parang meron kang idea na ganyan yung person mo. Okay? Three of Pentacles, Seven of Pentacles. May nakikita ako dito na parang namimiss niya yung family mo if ever may anak kayo. Kung wala naman kayong anak, maaring niece or inaanak. Ayan. So, marami siyang tinatagong regalo. Ayan. Baka nga, di ba? Di ba exact naman yung ano, sakto yung araw ngayon. Maraming magbibigay kasi nga December, Christmas. So, para sa akin, itago nyo yung pera nyo para sa New Year. Hindi po maganda na ubos tayo sa New Year. Okay? Magbigay man kayo, pero yung simpleng matutuwa lang sila. Okay? Huwag nyo pong ubusin yan. Example, 5,000 lang ang sahod ninyo. Eh, kailangan nga ng anak mo ng pang party-party. Tapos, kailangan ng ganito. Ang dami, di ba? Ang daming gastusin kapag December. Pero, kailangan yung i-manage yung pera ninyo. Pagdating ng December o January, meron pa rin kayong pera. Alam ko iisipin ninyo, December naman sahod. Eh, di mas maganda, diba? Darating yung sahod ninyo or 29 pa lang, ipapasok na ng amo ninyo mga sahod ninyo. Nakakatuwa po yung ganun, okay? So, unexpected blessings to, oh.
Meron kang matagal na pangarap na hindi mo pa nakukuha, makukuha mo na 101%. Napakaganda. Promise. If ever may loan, utang, car, bahay, sasakyan, pareho yung car, anything gusto mo. At makakatanggap ka rin daw ng good news mula sa boss, mula sa taong special sa'yo. Okay? Makakatanggap ka ng good news po talaga. Maaaring matagal mo nang pinagdadasal ay mangyayari na. Halimbawa, yung kapatid mo gusto mo makapasa dyan sa work na yan. Abogada siya, nurse, ikaw yung nagpapaaral. So, good news po yun kasi kasama ka sa victory ng kapatid mo. God bless sa mga taong breadwinner. Even may asawa na, even may family sila. Pero ang hindi lang po, yung pangit lang po, yung nagpapaaral ka tapos yung anak mo nakakalimutan mo. Pangit po yun. Hindi po yun maganda. Okay, naalala ko dati yung may nagpa-reading sa akin, di ba? Ginagawang chimay yung mga bata, tapos yung pinapaaral yung anak ng kapatid niya. Parang ang curl, ano yung ang sama, di ba? Ang sama-sama ng, parang hindi na tao yung gagawa ng ganon. Kapatid mo, pinapaaral yung anak mo, tapos yung anak niya, pinapabayaan mo, inaalila mo. So, careful po kayo. Mag-ingat pa rin kayo, kagaya nito. Mag-ingat ka, baka may mga kaibigan ka, utang sa'yo, wag mo na tayong magpautang kasi hindi po goods itong month na to, baka hindi lang po kayo bayaran. Okay? Kahit maliit na amount pa yan, halimbawa magpapautang, Mare, may 500 ka ba dyan? Bigyan mo na lang ng 100 peso, wag mo na kamong bayaran. Okay? So, ano pa yung energy mo towards sa person mo? Okay. Yung iba sa inyo parang sabi mo, pagod na ako magantay. Napapagod na ako. Ayoko na. Hanggang kailan ba ako dito? Hanggang kailan ako magtitiis? Hanggang kailan ako nag-aantay para sa kanya? Parang ako yung naghahabol ng pagmamahal. Yun yung mga tanong mo sa sarili mo. Pero sa totoo lang, alam mo yung sagot. Ini-ignore mo yung red flag. Nakikita mo naman yung person mo na may something problem, pero ini-ignore mo yung red flag na nakikita mo sa kanya. Okay? So, the strength, temperance. So, eto nga.
Some of you, meron ako nakikita dito na nag-walk away ka. Nag-walk away ka tapos, oops, sabi ng person mo, teka lang, parang malito ah. Yan, napagod na ata sa akin. So, merong pagsisisi. Merong pagsisisi. Mukha talagang makatanggap kayo ng something dito sa person mo. May nakikita akong pagkain, baka ititreat ka niya. Pwede din na pagkain, regalo, makakatanggap ka ng something sa kanya. Happy birthday sa mga may birthday po ngayon. Okay, yung mga nag-anniversary, baka anniversary nyo or monthsary ninyo itong araw na ito. Iniisip niya po, kung hindi po siya nagparamdam during itong anniversary nyo or monthsary nyo, akala nyo lang yun pero <laughs> iniisip ka niya. Naalala niya yung date na to. Okay? So, Knight of Cups, Nine of Cups, The Tower, Two of Cups. Okay, yan. Yan yung parang may gumastos talaga. Na lumabas eh. Meron talagang nanonood dito na parang ginastosan talaga kayo ng kalaban ninyo. Talagang winasak yung pagsasama ninyo. Ayan o, The Tower. Pinatay yung pagmamahalan ninyong dalawa. Yes. And sorry ha. Nag-umpisa kasi, nag-reach out yung person mo. Okay? So, nag-reach out sa ex or possible na kalandian niya na naman ito. So, yun. Siguro nagulat siya kasi, parang may kakayanan yung babae mag-spend para lang makuha siya. Okay? So, tingnan natin mamaya yung energy ng third party kung tutugma dito kasi lumabas yung energy ng person mo na may something sa kanya. You need to consult talaga para malaman ninyo kung na-spell ba yan o hindi. So, meron po yan balisa kung nagpa-reading po kayo. I try my best kahit mahirap po yung problema ninyo. Itatry ko po yung best ko na makakausap yung person ninyo through balisa. Okay? Pero kung hindi po, wala tayong magawa, hindi naman tayo Diyos. Kailangan din po natin tanggapin acceptance para sa lahat. Okay?
Yan, nagsisisi din siya kasi parang something niloko ka niya eh. Yan. Nag-reach out siya, may ginawa. Yan. So, some of you, the other side ng energy ng tarot na to, meron babalik kung third party ka, gustong bumalik sa'yo yung person mo, kaso yung asawa. Parang something powerful po talaga. Tinatakot siya. Yan, subukan mong bumalik doon. May mga ganyan-ganyan. Alam niyo naman yung power ng asawa, especially kasal, diba? Ayan. So, meron tayong the Star, the Judgment, Eight of Swords, and the Hermit, Nine of Pentacles. Meron ako nasisin dito na may nagmamanifest dito, may nakikiusap. I think mahilig ka mag-manifest. Salamat ha, sa mga nakikinig sa akin. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Okay? Huwag kayong mawalan ng pag-asa mag-manifest. Sabi ko nga is, kalimutan nyo na yung mga past mistake ninyo. Gumalaw kayo, mahalin yung trabaho ninyo para maakit ninyo yung swerte. Kapag kasi naakit natin yung swerte, nagiging maswerte din tayo sa love. Okay? Baka akala ng iba dito, puro love, love, love lang. Hindi ha. Kailangan nyo din mag-focus sa swerte sa pera para mag-flow po lahat yung swerte sa pamamahay ninyo. Okay? So, negative addictions, anything, alcohol, or mahilig kayo mabumili ng gamit na wala namang kwenta, stop it, okay? And huwag kayong magpapadala sa mga judgmental ng tao dahil hindi po yung makakatulong sa inyo. Umiwas din kayo sa mga fake friends. Yan. Umiwas kayo sa mga toxic na tao na malalapit sa inyo. Iwasan din pong mag-overthink dahil hindi po yan makakatulong sa inyo. Okay? Yung mga failure ninyo from the past, tama na, or kung bago pa lang nangyari to, hindi ko kayo masisi kung bakit kayo nag-overthink, but better to stop it. Okay? Kung ano yung inisip mo, yan ang kalalabasan ng mangyayari sa'yo. That's the power, yung pag-iisip natin. Napakalakas po talaga. Kung anong inisip mo, mangyayari po talaga yan. Okay?
Okay. So, nakikita ko dito, talagang tatlong beses na yung manifestations, ano, yung nagpe-prayer, mag-pray ka lang kay Lord. Okay, I think meron kang makukuha na something victory mo. I love you. Ang galing, oh. Ang swerte ng cards nyo ngayon. Ang ganda. Okay? Meron ka daw unexpected na naman. Good news. Meron din akong nakita na parang makakaipon ka, makakabili ka ng lupa, house and lot. Kung hindi man ay makakabayad ka ng mga dapat mong bayaran. Anyway, sa mga babayaran po, alam nyo ba? Huwag nyo pong ugaliin na magbayad sa due. Halimbawa, nagrerenta ka ng bahay. Huwag mong hayaan magbayad ka sa 15. Ay, sa 30, halimbawa. 30 po yung due date namin. So, dito po sa 15, kung may pera na po kayo, bayaran nyo po sa time na yon. Kasi po maganda po yung flowing kapag advance po tayo magbayad. Napakaswerte po yan kapag advance po tayo magbayad. Maniwala po kayo. Mag-iiba po yan yung energy ng ano natin. Halimbawa, bayaran ng nakautang ka, sabihin na natin lending o ano man. Nasa 28 yung bayaran. Okay? So, bayaran na natin ng maaga para hindi po, anong tawag dito? Para hindi po mag-penalty. Okay? Salamat po. So, dito po tayo sa inyong blessings, mga mahal ko. Tingnan natin yung blessings ninyo. Yung blessings, tingnan natin. Okay, Four of Water. Page of, uy, lagi ito na. Lagi ito lumalabas. Congrats sa mga makakatanggap ng balita, ha? Good news. Yung si Page talaga, no? Hindi nawawala yan. Always yan nandyan. Ay, nako, more kaperahan sa inyong lahat. Magkakasucess daw po kayo this, ano, time na to, narinig mo itong reading na ito. Timeless po ito. Hindi ko mo ngayon na-upload, bukas swerte. Kahit kailan nyo po yan narinig, matatamaan po kayo. Okay, makakabayad kayo ng mga bayarin ninyo. Yes, mamumuhunan ka. Halimbawa, struggle ka sa pagpuhunan, makakahanap ka daw ng puhunan mo. Okay? Ang galing. So, tingnan natin yung third party. Tingnan natin yung third party.
Yung energy ng third party. Nine of Cups, Page of Wands, Two of Swords, okay. Meron sa family ng person mo, I think parang kinakampihan siya. Yes, meron po. Parang alam. Oh, stalking. Iniisip ka niya, nakikita. Iniisip niya talaga. Kasi nakikita niya yung person mo na parang iniisip ka. Malayo ang iniisip, hindi makamove on sa'yo. Alam ng third party. Okay, so alam ko may magsasabi dito, tapos na, wala nang doon sa kanya. Bakit niya? Yun nga po yung lumabas. Naiisip ka ng person mo, magkasama sila ni third party, nag-aaway sila, and sobrang namimiss ka ng person mo, nakatingin siya sa'yo. Kahit nandoon siya sa third party or magkasama. Halimbawa kung third party ka naman, kung kasama niyang asawa niya, hindi siya masaya sa asawa niya. Yes, hindi po. Gusto niya pong bumalik talaga sa'yo. Oh. Yan. Nag-aaral lang to, ginagawa niya ng paraan, pinag-aaralan ng bawat sitwasyon kung papaano. Okay? Parang naka-ano kasi siya eh, nakakulong dyan sa ano na yan, sa shadow ng asawa niya. Okay? So, ano yung energy ng person mo? Tingnan natin. Anong energy ng person mo? Okay. Wow. May isang taong iniisip niyang balikan or gustong bumalik. Gusto niyang mag-sorry. Wow, ang ganda. May iniisip siyang taong aayusin, gustong bumalik. Yun nga lang, nakahang siya dito eh. Kaya nga itong third party na ito, yan siguro nagpapahirap sa kanya. Pero gustong-gusto niya na po talagang ayusin yun sa inyo. Kung ano man po yung pagkakamaling nagawa niya sa inyo. I think makakapag-usap kayo kasi si Ace of Wands eh. Merong communications. Kung wala man niyang communications, baka paparating pa lang. Okay? So, good luck sa inyo mga mahal ko. Maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account. Pwede po kayo magpa-reading dito sa akin, Miley Tarot. Bawal pong mag-message dito or tumawag. Messenger only lang po mga madam ko, mga bossing ko. Please naman po sumunod po kayo. Baka po maistorbo ako sa ginagawa ko at bigla nyo akong tatawagan. Messenger lang po only. February 4 po yan. Okay? Yan po yung aking Facebook account.
Magbasa lang tayo sa mga tinulungan natin. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi ko po ito kayang, ano to? Hindi ko po ito kayang, suklian sa inyo, ma'am. Kulang pa ang salitang salamat, ma'am. Ah, okay. 13 years po kaming iniwan ng person ko. Grabe. <laughs> My God. 13 years po siyang hindi nagpakita sa amin. Pero one day po, nag-scroll po ako sa YouTube, nakita kita. Nag-try lang naman ako, ma'am. No doubt, talagang gusto kong mag-try. Grabe pala yung ang laki ng naitulong mo sa akin, ma'am. I love you po talaga, ma'am. Ingat ka and gusto ko pong personal magpasalamat sa'yo. Ingat ka lagi, ma'am. I love you. Mahal ka namin. Yan. So, yung mga na-love spell yan, yung mga problema. Anyway, yung sana yung papel nyo kunin nyo. Okay? Hindi, iba to. Saan yung sinulat ko? Yan. So, your name, address, and birthday. Then, itaas nyo po yan. Okay? Dadasalan ko yan na. Bahala na kayo kung anong gusto nyong sabihin sa sarili ninyo. Gusto nyong tumawag siya. Gusto mong magkaayos kayo. Simpleng words lang, tatawag siya. Yan. Or yung mga nagtatrabaho, matanggap na po ako sa ina-applyan ko. Isa lang po dapat. Okay? Gets? Isa lang po dapat ang sasabihin ninyo. Kung gusto nyo ng kaperahan, sana po matatanggap. Hindi, don't, wag nyo pong ilagay yung sana. Okay? Sorry po, mistake ko po. Ilalagay ninyo, matatanggap po ako sa trabaho ko. At doon naman, if ever sa labang ilalagay ninyo, tatawag po siya. Ganon. Okay? Parang inuutusan natin yung universe. Hindi po tayo magbebeg sa universe. Inuutusan po natin siya. Okay? Ready? Taas nyo po yan.
Okay, so kunin nyo po yung water ninyo as your protections. Pwede nyo pong ilagay sa gate, pwede nyo pong ipanghugasan sa car ninyo, patakan nyo yung car ninyo para ma-protect po kayo from evil eye kasi baka mamaya ma-accident kayo, ano man. Pwede naman pong inumin lang or yung doon po. Mag-ingat kayo, baka bubuhusan din kayo ng mga kung ano-ano yung mga kagalit nyo sa kapitbahay. Huwag na huwag kayong makikipag-away sa kapitbahay, ha? Iwasan nyo po yan. And don't delay your bills. Okay? Okay, so yung mga nananaginip po, ha? Kung mananaginip po kayo sa akin o kahit sino man, if ever yung person mo, na panaginipan mo, enjoy the moment kasi talagang nag-uusap po kayo. Pero kung hindi po kayo nanaginip, maaari po na yung person ninyo na naginip po yun. Pero mas maganda po kayo ang mananaginip para 101% sure po tayo na naginip po yung person ninyo. Pero okay lang po kung ano ba talaga. Baka po pagod kayo, hindi nyo lang po talaga kaya. Meron pong ganun na katawan na pagod na pagod, tapos pagkagising mo parang wala lang. Okay? Pero actually, meron po yung panaginip, hindi nyo lang po naalala. Okay po, maraming salamat. Ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Sa lahat po ng kailangan natin ng tulong, love, na-spell po ba, nagayuma yung person nyo? Tingnan natin, ano po ba yung sign na na-spell? Yung galit, yung nandidiri sa inyo, lagi na lang naghahanap ng problema, gusto makipaghiwalay ng bigla. No explanations, parang ganun, ginost ka. Okay? So, sa lahat po ng magpapareading, meron po kayong free balisa para sa mga magagaan ng problema. Pero pag mabigat po yan, kailangan nyo ng bracelet. Grabe yung powerful ng bracelet kasi may pinapadala po akong angels na magbabantay sa inyo. Pangalawa po, yung pinakamalakas po natin ay yung magpapaalaga po sa atin. Kung hindi nyo po kayang magpaalaga, wala pong problema. Kung hindi nyo kayang bumili ng bracelet, wala din pong problema. Ang importante po, kailangan po nyo magpa-reading para makita din po natin kung ano yung 2025 ninyo, kung okay ka ba o hindi. Yan. Ang cards po ay hindi po yan panakot sa tao. Ang cards ay babala lang po yan para makaiwas po kayo. Halimbawa, pag sinabi ko huwag kang makipag-away ngayon, huwag talaga kayong makipag-away. Okay? So, ingat kayo. Muli po, Miley Tarot. Bye-bye. I love you all.